Good morning guys. Ayan, dito tayo kila Emon. Punta ako sa Emon. Tignan ko anong nangyari. Ba't hindi na nagre-report. Ayan, bahay ni tatay niya. Nay? Ayun si Emon? Si Emon po, dyan? Ayan. <clears throat> Ako'y papunta ng Lindermere Feeds. Bibili ako ng darak sa mais. Ay, si Emon? Ay, wala. Saan punta? Ah, kailan pa wala?
Kanina lang po, kaalis lang po.
Ah, kaalis lang. Ah, sige, sige. Sabi mo na lang, punta ako. Ayan, wala pala. Tara, alis na tayo mga kabokal's. Sasama ko sana at mga ano, magsasakate habang bibili ako ng feeds. Magsasakate sana siya, kaya lang wala daw. Ayan, tara. Ako na lang. Kaya mga kabokal, so nandito tayo sa Lindermere Feeds again. Bibili tayo ng 10 kilo molasses at darak sa mais. Eh, dalawang ano po, hominy 25, saka 10 kilong molasses. Dalawang ano pre, hominy saka 10 kilong molasses. 10. Ayan. And may good news mga kabokal. Along the way yung papunta ako dito, nakita ko si Kuya Johnson naglalakad. <laughs> Naghahanap ng trabaho, kawawa naman. Pupuntahan niya yung amo niya. Kaya lang walang kasiguraduhan. So, sabi ko, sama ka muna sa akin, magsakate muna tayo. Tapos, ihahatid ko na lang siya uli doon mamaya pagbalik. <laughs> Ayun, iniwan ko nagsasakate, mamaya daanan natin pagkatapos dito. So, yan. Dito muna tayo sa Lindermere Feeds. Hindi ko na nakunan kanina kasi kwento ng kwento, nawala na rin sa isip ko mag-video. Pero yun, dadaanan natin mamaya pabalik. Iniwan ko muna doon sa may bago tayong kinukunan ng damo eh. Hindi doon sa tulay. Ito mas ano, mas ibang lugar, mas patag. Pero naisama ko na yata kayo dati doon, yung malawak na lugar na ano, na patag. Yan, doon. Malapit lang dito sa Barangay Parada. Or parang sakop na yata ng Barangay Parada yon dito sa malapit sa Lindermere Feeds.
Ayan, marami pa rin hindi makita itong Lindermere Feeds. Dito po ito sa Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan. Pwede niyo pong ipagtanong to, eh. Kilala po ito dito sa malaki po itong haluan. Haluan po ito ng mga feeds. Hindi siya branded na mga feeds. Pero naghahalo po sila. May mga sarili silang ano tawag ito, raw materials. Ayan o, ayan o. Yan yung haluan nila. Ano yung bodega yan hanggang sa loob. Sarili nilang halo. Hindi siya branded. Pero ang pangalan po ng itong mismong haluan is Lindermere Feeds. Yan, Lindermere Feeds. Hindi yata makita sa Google. Pero isasama niyo lang po si Magta. <laughs> Si Magtanong. <laughs> Joke lang. Kaya magtanong. Kasi nung ako naman ay nagpunta rito, nagtanong lang din po ako. Kaya po natuntun ko ito. Ang initial po na pagkakaalam ko naman dito is Barangay Parada lang din sila located. Nung primero nga hindi ko pa alam yung pangalan. Basta ang alam ko lang bilihan ng molasses. So nagtanong-tanong ako dito kung saan yung bilihan ng molasses. Dito nga po ako naituro. Eh yun nga, ito nga sinasabi ko, Lindermere Feeds po yung pangalan nung bilihan ng darak sa mais at ng molasses dito sa Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan. Ayan o. Ayan po yung palabas. Ayan, palabas na yan ng paliliko ka lang doon, ano na yan, gate na yan. Meron silang malaking gate sa labas eh. Pero laging bukas po yun. Kasi meron din silang ano yan na, yun, oh. Timbangan ng Yoba Bobs. Yan, timbangan ng Yoba Bobs. Yung mga bumibili po ng live. Diyan po pinapatimbang. Ayan. Medyo matagal kasi ano, magtitimbang pa siya ng molasses, 10 kilo yung binili natin. Hindi na ako nakaano eh. 10 kilo lang muna kasi ano lang muna tayo, medyo tipid muna <laughs> tayo ngayon. Dati-dati isang container kasi binibili ko, maabot po ng 540 yun. Yung isang container kasi nasa 27 to 28 kilos po yung naabot yung isang container. Yan. Pero ngayon ay ano lang muna tayo, 10 kilo lang muna. Ayan, swerte rin mga kabokas at nadaanan ko si Kuya Johnson. At nagkataon kailangan ng trabaho. So, <laughs> ayan, si Emon yata ano, may ine-extrahan kaya hindi nakakapunta sa atin. Kaya yun, sakto. Si Kuya Johnson muna. Anyway, sa Sakate lang naman po muna tayo ngayon. And yung harvest naman ng Madre de Agua ako na gumagamit. Ayan, no? Magiting na empleyado ng Lindermere Feeds.
Shout out.
Oh, shout out. May shout out ka, pre?
Shout out sa mga viewers.
Ayan.
Salamat sa pagbili ng feeds.
Ayan. Okay.
Yan na po.
Thank you, thank you. Ayan. O, baka may gusto ko sabihin.
Shout out po sa inyo lahat.
<laughs> Ayan, sige, sige. Thank you.
Sige, boss.
Ayan mga kabokals. So, nakabili na tayo ng dalawang sakong darak sa mais at 10 kilong molasses. And ito. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabokals. Oh. Barangay Parada pa rin pala ito. Ngayon si Kuya Johnson. Ito, nakunan ko na to dati pala. Ayun, naalala ko na. Yan, nakapag-vlog na po tayo dyan, oh, yung sa malawak na yan. Ayan. So, ito, swerte mga kabokals. At yun nga, nadaanan ko lang si Kuya Johnson, naglalakad. Yan, naglalakad siya kanina. Ayun siya, oh. Naglalakad siya kanina. Tapos nadaanan ko yung plano ko, isasakay ko lang sana siya. Kasi nakita ko nga naglalakad. Sinakay ko nga. And then sabi niya, pupuntahan niya yung amo niya, tatanong niya kung may trabaho. So wala pang kasiguraduhan kung makapagtatrabaho siya. Kaya lang kasi nung idinaan ko siya doon, idinaan ko kasi siya doon, kaya lang tulog pa. Tulog pa yung pupuntahan niya. Kaya sabi ko, sama ka muna sa akin at magsakate muna tayo. Total dalawang sako lang naman. Tapos ibabalik na lang kita doon. So yun, baka pagbalik namin doon ay gising na yung amo niya. So ayun oh. So na siya. Ayun na wala. <laughs> Ayan si Kuya Johnson mga kabokals. Swerte. Kasi ang plano ko, ako na ang gagawa eh. Ako na magsasakate. Mabuti na lang at nadaanan ko rin siya. So yun nga, ano na, oh, nakaisang sako na yata siya kasi iniwan ko nga siya and then bumili tayo ng darak sa mais. Sandali lang. Yan, maganda yung mga damo na yan. Ayun oh. Sandali lang tumubo yung damo mga kabokals oh. Saglitan lang oh. Ito kasi yung damong gusto ng mga kambing eh. Ayan oh. Yan, kaya lang mamaya ako na ipapakain to kasi. Ah, nagtutubig din pala dito kuya, no? Kaya pala ano, ang bilis umano ng damo.
Boss, ito napakaganda natuklasan mo. Marami.
Oo, ang dami to.
Sumasawa ka talaga dito.
Oo, oh, yan, dami niya mga kabokals. Oh.
Marami.
Pabalik-balik ako nga ito eh.
Marami oh.
Oo. Saka madali kuhaan ano. Hindi ka tulad doon sa tulay, bababa pa tayo. Ayan oh. Maganda rito mga kabokals, itong damo na to. Ito yung malambot ba na ano, mabango. Kaya gusto ng kambing. Kaya lang mamaya ako na ibibigay mamayang hapon. Or siguro mga alas 2, alas 3. Kasi ano pa, ayun oh. Maaga pa eh, alas 8 pa lang eh. Oh.
Kaya medyo maano. I-ano ko muna, papainitan ko muna yung mamaya. Ilalagay ko sa initan para mag-init muna siya. Mamatay yung mga ano, kung ano may mga germs. <laughs> Germs. Lalatag ko pala, ilalatag. Para matuyo. Oo, ilalatag. Bago ipakain. Kasi ano yun eh, diyan nagsisimula po yung pagtatay minsan ng kambing mga kabokals dito sa ano, yung basang damo na ganyan, yung basa sa umaga. And then lalo na yung ganito, basa yung ano, napopondohan ng tubig. Kaya ito, ya mamaya, ilalatag ko lang muna yan doon. Hindi ko muna ibibigay sa kanila. Dami niya, no? Ang ganda niya, no? Mga kabokals, oh. Ayan. Buti nga ito, tinambakan na kasi yan. Eh. Akala ko i-develop na nga eh. Buti hindi pa dinevelop. Tinambakan lang. Kaya siguro nag-ano rito, nagbaha. Kasi tinambakan yan mga kabokals eh. Tinambakan ng lupa. Kaya pagkatag-ulan talaga, wala problema damo.
Tawa sa damo.
Oo. Yung ano na yun, hindi kasi siya napier mga kabokals, ibang klase ng damo siya eh. Yung nasa kalsada na yan. Hindi napier yan eh. Kaya ito kinukuha natin. Yan. Tama-tama, meron akong yero doon. Lalatag ko lang muna sa yero. Or kahit doon pala sa damo, yung sa parteng madamo doon. Importante maarawan lang siya matuyo. Ayan, para ano. Ano, sayang yung lupa. Ito, mga kabukas, kung may ganito tayong lupa, oh. Napakaganda, oh. Barangay Parada ito. Meron ibang nananakati rito, ayan, oh. Kasi may mga pinagkuwaan na, ayan. Ito mga pinagkuwaan na to, mga kabokals. So, meron ibang nananakati rito. So, ito masarap balik-balikan, no? Kasi talagang ano, ang bilis na tumubo, ayan, oh. Tubo ka agad, oh. And tabing kalsada lang, ayan, oh. Hindi na tayo maghihirap na bababa-baba pa ng ano, ng tulay, katulad dun sa may tabing ilog, ah. Ang layo ng ano, ang layo ng pinagbubuhatan. Kaya mas mainam dito. Teka. Na tayo dun, tayo na lang si Kuya Johnson dun. Ayan, oh. So mamaya idadaan ko pa siya dun sa yung amo niya, yung pinuntahan talaga niya.
Doon din naman kasi ang daan ko. Doon din talaga ang daan ko mga kabokals. Kaya nga nadaanan ko siya naglalakad. <laughs> Ang problema rito, ayan, tinatapunan ng basura. Yan ang problema dyan mga kabokals. Inumpisa ng tapunan ng basura. Yun naman yung problema sa ano eh, sa iba sa atin eh. Pag may ganitong ano, ang ganda ng area oh. Kaya lang pagka tinapunan ng tinapunan ng basura oh, ano na, pag, puro pati yung mga damo, puro ano na yan. Kasi pag nilipad ng hangin, kakalat yan. Pero yung banda ro naman eh, ano, malinis na malinis. Dati kasi ano yan, dating taniman ng gulay ba? Mga talong, kamatis. Nadadaanan ko nito dati eh. May mga mulching bag pa nga dyan eh. Mga naiwan. Mga pinagtaniman ng ano, gulay. Eh siguro dating palayan din to kasi ano eh, ang tubig eh, naiipon na papondo. Dating palayan din siguro ito. Kaya lang kasi eh, na-develop yung paligid niya. Yan ito nga yan, tambak yan oh. Dating malalim yan eh, oh. Malalim yan yun. Hanggang dun tambak yan. Ayun, may mga nanguha na ron. Oh. Bawas na. Oh. Pero napakalawak yan mga kabokals. Ang magiging problema lang dyan, pagka ginamit na ng may-ari. Pagka ginamit na yun. Pero ito magandang balik-balikan. Kaya lang ano, ang ideal talaga na pagkuha, ito para sa akin ha, hapon mga kabokals, hapon. Kasi katulad yan, no, ngayon umaga alas 8. Mabasa yung damo, mahamog. So hindi siya advisable na ipakain sa kambing, lalo sa kambing, yung mga ganyan na ano na nahamogan ng may hamog pang damo. Maselan ang kambing sa bulate. Yung mga usually kasi mga ganyang klase damo may ano pa yan eh. Inaakyatan ng itlog ng bulate yan pag ganyang mabasa, mahamog. Ito yan ang forte ni ano, yan talagang forte ni Kuya Johnson eh, yung pagdadamo. Yan talagang hanap buhay niya kaya sanay na sanay yan. Nilagyan na ng ano, nilagyan na ng ano to? Barbed wire. Yan kasi pinaparadahan yata ng mga truck. Kaya nilagyan ng barbed wire dito. Dati kasi open lang to eh. Yan, nakapaparada pa nga ako hanggang doon dati. Kaya mas madali yung ano, paghahakot ng damo. Kaya lang ngayon, sinahan na. Ginagawa siguro ng parkingan.
Ito, ano rin to. May lugawan dito dati na wala na. Ano kaya yung lugawan niya? Parang hindi develop na rin yata yung lupa na yun. Oh, napier yun. Oh. Ah, napier ba yun? Ah, oo, napier mga kabokals. Oh, dami. Kaya lang layo. Yan lang tayo. Yan na, nakayari na si Kuya Johnson. Siksik na siksik. Yan lang, kailangan i-drain talaga. Oh. Kasi may ano. May tubig umaagos. Yeah, yung puwet ko yan na dito. Ay, pausog mo na lang yung darak para di mabasa. Yeah, ganyan mo na. Tapos yung puwet niya dito. Yan. Nag-aano pala tubig dito. Kaya pala bilis lumago ng damo. Nagtutubig yung ano. Napopondo rin pala tubig. Ayan mga kabokals. Dalawang punong-puno. Ito ay ano, siguro pang 3 araw. Kaya lang yun nga, ibibilad pa natin to mamaya. Ilalatag ko pa yan doon. Baka yung tubig oh. Yan. Yan. Ayan. Ay kuya, yung tabas kuya, pakipasok na lang sa ano, sa sako. Yan, okay na yan. Sa likod ka na lang sumakay. Ayan, punta na kami doon mga kabokals. At idadaan ko siya doon sa amo niya.